Kung sobra ang pondo ng Philhealth, dapat binawasan ang premium. Bakit niyo pa pinayagang tumaas na naman ang premium? Kung merong pondo ang Philhealth, ibinigay niyo sana yan sa mga tulong medikal dahil ang dami pong namamatay pa rin dahil sa kahirapan lamang. Pero inuna niyo muna ang nais niyong pagpapasasa, ang inyong paglamon sa pondo ng Philhealth para sa inyong karangyaan. Mahiya kayo dahil yan pong salaping yan, yan po'y, po'y nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko. Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino. Bilang pangunahing otor ng Universal Healthcare, eh talagang noon at noon pa, pupuntiryahin ko po ang Philhealth kapag meron pong kabalastugan. Napakalaking kabalastugan na naman po ang nangyari sa Philhealth. Sangayon po sa batas na ating isinulong, lahat ng pondo po ng uh, Philhealth, lahat po yan dapat igugol para sa benepisyo ng mga miyembro. At kung meron pang butal, eh gagamitin para palakihin pa ang pondo na mas malaking benepisyo ang maibigay sa mga miyembro ng Philhealth. Dahil ang ating adhikain po at ninanais ng tayo, ating sinulong po ang Universal Healthcare, eh wala ng Pilipino na mamamatay dahil lamang sa kahirapan. Ang problema noon ng Philhealth, kulang ang pondo, kaya kakaunti lamang ang kanyang benepisyo na naibibigay. In fact, dati walang benepisyo kapag hindi ka na hospital. At dahil nga po sa ating Universal Healthcare ngayon, pati ang diagnostics, covered na po. Dahil mas mabuti pang maiwasan ang pagkakasakit kesa tuluyang magkasakit ang taong bayan. Pero nung kailan po, sang-ayon sa aking mga bubuwit, inaprubahan po ng board dahil hiningi po ng Malacanang ang napakalaking halagang ninety billion galing po sa pondo ng Philhealth para po, quote-unquote, for more noble causes. Ito po ay malaking kabalastugan. Ito po ay malversation of public funds. Ito po ay labag sa Universal Healthcare Law na nagsasabi na walang pondo ang Philhealth na dapat mapunta sa gobyernong pangnasyonal. Dapat po yan ibuhos sa mas marami pang benepisyo ng ating mga mamamayan nang sa ganon magkaroon na ng mas maagang katuparan ang ating pangako na wala nang mamamatay na Pilipino dahil lamang sa kahirapan. Anong noble causes ang inyong sinasabi? Yan ba ay para bumili na naman ng lagda para sa pirma? Yan ba ay para sa mga proyektong infrastruktura na pinakikinabangan ng mga politiko?
Malinaw po ang batas. Kung dati ang problema ay kulang ang pondo ng Philhealth, ngayon po sumobra ang pondo. Bakit? Dahil pinagkakait ang benepisyo sa taong bayan at dahil pinataas pa ang premium. At huwag niyong pong sisihin ang batas na ating isinulong dahil yung pagtaas po ng premium, nasa, yan po ay napasaloob sa isang implementing rules and regulation na hindi po kasama dun sa ating batas na isinulong sa seventeenth Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at Malacanang, how dare you? Kung sobra ang pondo ng Philhealth, dapat binawasan ang premium. Bakit nyo pa pinayagang tumaas na naman ang premium? Kung merong pondo ang Philhealth, ibinigay nyo sana yan sa mga tulong medikal dahil ang dami pong namamatay pa rin dahil sa kahirapan lamang. Pero inuna nyo muna ang nais nyong pagpapasasa, ang inyong paglamon sa pondo ng Philhealth para sa inyong karangyaan. Mahiya kayo dahil yan pong salaping yan, yan po'y, po'y nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko. Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino. But because we are responsible here in S M N I, iniimbitahan ko po ang kahit sino sa S M, sa Philhealth, tumawag po kayo ngayon sa amin para marinig ang inyong panig. In fairness, kanina pa po namin kayo tinatawagan, kaya nga po hinuli namin itong segment na ito. Bakit kayo naglaan ng ninety billion for, quote-unquote, more noble causes? Ano pa ba ho ang noble cause kung hindi doon sa maiwasan ang pagkamatay ng mahirap dahil lamang sa kahirapan? Hindi ba ho wala nang mas noble na cause pa kung hindi yung karapatan mabuhay? Dahil napakadami pong namamatay dahil hindi lang nila kayang magpagamot? Wala na pong more noble cause dyan kung tayo po ay sisiguraduhin na maprotektahan ang karapatang mabuhay, lalong-lalo na ng mga mahihirap na mga Pilipino. Pasensya na po kayo. Wala pa ako sa gobyerno. Talaga po, binabantayan ko na yung Philhealth na yan. Lalo na nung naisulong natin ang universal healthcare. Hindi pa ba sapat na mga patay ay nakakakuha ng dialysis benefit? Hindi pa ba sapat na yung hindi kinakailangan ng katarata ay binibigyan ng katarata operation para lamang makasingil? Hindi pa ba sapat yung anomalya na namibigay kayo ng grocery para lang magka-confine sa ospital lang kayo ay makakolekta sa Philhealth? Ngayon, kayo mismong namumuno sa Philhealth ang naglustay ng salapi ng Philhealth para sa mga most noble causes na pinagbabawal naman sa batas.
Yan ang problema sa administrasyon nito. Akala nyo, you are above the law. Pag hindi nyo po binawi ang resolution na yan, didemanda ko kayong lahat. Dahil yan po ay balakid sa pagiging tagumpay ng ating kaisa-isa pinakaimportanteng batas na isinulong. Yang universal healthcare po, kung ako'y bukas, tatawagin na ng Panginoon at tanungin ni San Pedro anong nagawa ko dito sa planetang ito nung ako'y nabubuhay, universal healthcare. Dahil yan po ay nasa Biblia rin na bigyan ng tulong ang mga mahihirap. How dare you misappropriate napakalaking halaga, ninety billion pesos for more noble causes. Ano yan? Sa mga aktibidades ng First Lady? Ano yan? Pang-ayuda na naman para kay Speaker? Hindi na ba kayo nangilabot? Ang dami-daming namamatay dahil sa kahirapan. Tapos yung pondo na dapat ibinigay sa benepisya, ibibigay niyo pa sa mga ibang mga quote-unquote noble causes? At bakit hindi niyo inanunsyo yan? Bakit tinago niyo yan sa publiko? Kung kayo ay merong marangal na dahilan sa misappropriation ng ninety billion, bakit nyo itinago at hindi isinapubliko? Mabuti na lang, marami pang nagmamahal sa bayan at nagsiwalat nitong balitang ito sa akin dahil alam nila hindi tayo papayag. Magkikita po tayo sa korte at sisiguraduhin ko lahat kayong responsable dito sa malversation ng ninety billion. Pakukulong ko kayo kung yan ang huling gagawin ko sa aking buhay sa mundong ito. Pero hindi po ako papayag na lulustayin nyo ang nakalaan para sa mahirap na mga Pilipino. Tumawag po kayo, Philhealth dito, kung sinasabi nyo ako'y nagsisinungaling. Sabihin nyo, mali ako. At sabihin nyo kung ano yung more noble causes. At sabihin nyo walang linalabag na batas. Bukas po ang aming linya in the interest of fairness. Yun lang po, dahil baka mamaya eh, kailangan na ako magpa-hospital sa init ng ulo.
Easy lang, easy, easy.